Guys, paano mo kukunin itong saging? May bantay oh. Sarap ng bantay oh. Ayan guys. May bantay yung saging guys. Nakatingin pa oh. Ayan oh guys. Oh. Kukunin ko sana itong saging eh. Kaso may bantay guys eh. Ayan oh. Saka na lang siguro kuhanin to. Pagtapos na siyang mapisa na yung kanyang itlog. Ayan guys oh. Sarap oh. Kumukurap-kurap pa eh. Hindi ko lang matutukan ng camera guys. Baka lumipad eh. Ayan oh. Para hindi siya maistorbo guys. Huwag na lang galawin. Hayaan na muna siyang mamisa dyan. Yan, lumipad na.